Good morning! For today's video ay magluluto tayo ng tokwa. So una kong ginawa, nagpainit ng kawali, tapos naglagay na ako ng mantika. Yung mantika dapat medyo marami para hindi na natin kailangan balik-baliktarin yung mga side ng tokwa na hiniwa natin ng cubes na ganyan. So ipiprito lang natin yan hanggat sa mag-golden brown yung lahat ng side ng mga tokwa na yan. Ayan. So malapit na. Pwede na natin kunin. At iset aside muna natin ito at maggisa na tayo sa the same pan ng sibuyas, bawang. At saka ilalagay natin dyan yung pinirito natin na tokwa. So ayan na. Then lalagyan natin yan ng toyo. So kung gusto nyo na medyo may konting sauce, pwede siyang lagyan ng 1/4 cup ng tubig. Pero ako po kasi di ako naglagay ng tubig. So yung toyo lang yung nilagay ko. Plus maglagay po ako dyan ng 2 sachet ng Mama Sita's na oyster sauce. So kahit anong oyster sauce naman ay pwede naman po. So ayan. Hindi na po ako maglalagay dyan ng asin kasi naglagay na tayo ng toyo kanina saka yung oyster sauce. Malasa na po yun. So ito na, pagka ganito na, ilagay natin yung chinap natin na spring onion. Magtira ng konti para pang toppings mamaya. Para mas nakaka-encourage na kainin. So ito po, ready na to. Naglagay lang ako ng konting ground black pepper. At ito na po, sinalin na natin sa ating serving plate. Ayan na po ang ating tokwa. So maglalagay ulit ako ng spring onion sa top bago natin iserve para mas nakakaganang kainin. O diba, napakadali. Meron ka ng pwede mong gawing snacks, pwedeng pulutan at pwede ring pang-ulam. So yun lang.